Na po ni Nikki dito. Oh. Eto. Eto, Nick.
Yung kulungan, kuya, saan
Gagamitin natin yan. Doon yan. Idadalhin ko yan doon sa ano.
Ayun, isang magandang buhay mga farmer. Lechon day tayo ngayon, Saturday. Oh, ang lilim pa rin. Malamig talaga ang hangin mga farmer. Past 8 na pero <laughs> malamig pa rin ang hangin. Ayan. Kahapon akala ko uulan. Ang kulimlim mga farmer, dumaan dito. Yung maitim na ulap. Tapos nasa palengke ako, nagliligpitan na sila, pati nagbibilad ng palay sa kalsada. Ay, sabi ko, hindi uulan yan. Hindi, boss, uulan na. <laughs> Wala rin. <laughs> Sana, sabi ko kahit kagabi lang umulan ano. Sira pa naman ang aming Voltron, yung aming pump. Sa baba naman ang natanggal. Sabi ko, ano kaya to? Sabi ko pa naman kay Papayam ngayon, bago ako umakyat, sabi ko, Papayam, unahin mo na. Kasi ano, paayos na natin muna. Angat na lang muna. Sandali lang naman siguro, baka may i-welding lang. Hindi umakyat yung tubig eh. So, ibig sabihin, somewhere down. <laughs> Umaandar yung makina, umiikot lahat eh. Nasa baba ang problema, siguro may nakalas. So, sabi ko yun na muna ang chicken. Iaangat nga lang, kaya medyo mabigat. Tapos, nakapag ano na pala sila dito. Ayan, nakapaglinis na. Kaunti. Si kuya yata ang magtatanggal nito. Baka anuhin niya ng mga grinder-grinder yan. Ito, babaklasin na rin natin yan, titibagin natin, ayusin natin yung flooring. Ano lang, simple lang na maging presentable. May araw pala dito, ano? Ano kaya ang maganda? Ayoko din kasing makover sana ito dahil mga ganitong oras kasi expect na natin yan, ano? Kakainan na sila. Mga 8, 8:30, 9 o'clock may mga darating na yan. Si Kuya Oliver Goto nga, ano, alas 6 pa lang daw meron nang pumipila. Sana naman kahit ma 1/4 lang ang makuha natin, ano? Pwede na yun. <laughs> Kahit makadalawang baboy lang every Sunday, di ba? Pwede na. Paumpisa. Sa bagay, ano na ngayon eh, ina-analyze ko po yung ano, yung after pandemic, yung mga tao parang mas gusto nila yung ganitong setup na kainan, yung tipong kahit medyo liblib, pupuntahan nila, yung may adventure na kaunti, may road trip, di ba? Yung mga ganon ba? Pupuntahan po nila para kumain lang.
<clears throat> Parang ganon ang nauuso ngayon. Kaya makikisabay din tayo. Oh, ayun, sabi ko nga, it's ano talaga. Kahit anong plano mo, kahit anong, kagaya nung ano, mga farmer, sinubukan namin. Yung nag-chop nga kami, nakwento ko din ng isang araw yan, di ba? Nag-chop po kami ng lechon sa bayan, iniisip namin na, sabi ko, kung dito natin dadalhin sigurado, bebe, ano, okay tayo kahit isang araw lang, isang baboy lang sa isang araw, okay na tayo. So, sinubukan namin, yun, it turned out, wala. Pero at least, di ba, wala akong regret. Kahit ulit-ulitin, yun pa rin ang gagawin ko. Kasi, it gives you another step na magplano, di ba? Kasi, kung hindi mo susubukan yung isang bagay, hanggang doon ka na lang, hanggang sa panay na lang ang isip mo, haka-haka, sayang kung hindi natin, kung ginawa natin yan, di ba? Kung ganito sana. Oh, eh kung ginawa mo at sabihin mo man pumalpak, hindi ka naman nasa sayo na yon kung gi-give up ka, di ba? At least meron ka na namang maiisip na another plan hanggang sa makuha mo yung success. Parang ginto, inuhukay mo, may ginto dyan. Hukayin na natin, hindi mo hinuhukay, eh wala pala, di maghanap ka uli sa susunod, di ba? Sa iba naman. Ganon po yun mga ka-farmer. So ayun na, at least kahit naman mag-invest tayo ng gagastos tayo dito, I don't think na pagsisisihan ko rin dahil at least napaganda ko din po yung lugar. Magagamit at magagamit pa rin naman. At kita nyo naman po kahit yung kubo namin doon, pinagtsatsagaan na ng mga, di ba? May mga kumakain na. So at least dito, kakaroon ng malayo na po ang narating ng aming <laughs> ano, lechon business na hindi pumasok sa isip ko na mangyayari. Kaya malakas din po ang loob ko. So, ayun lang. Sabi nga, subukan mo. Wala namang mawawala. Diba? Napagawa nga ako ng pigeon loft eh. <laughs> So, <laughs> ayun. Ito pa kaya, diba? So, subukan natin mga ka-farmer. At least, ito naman eh, pag nag-click, diba? Panalo ang lahat, diba? Pati mga tauhan natin, mga gustong magstay, na magkakaroon ng trabaho. Yun naman po ang hangarin namin mag-asawa. Kasi as much as possible, sana makatumagal din po sila dito. At yun nga, wala naman po ako ibang naisip. Lechon business talaga yung makakaangat at makakatulong, no? Kasi kung vlog-vlog lang, wala namang, di ba? I mean, hindi mo naman masasandalan yan. So, ang negosyo ay at least matatag, di ba? Ngayon, nagpapasalamat po kami dahil unti-unti marami na po ang bumibili, especially dito sa aming bayan, Arayat, no? Karatig bayan, na hindi Hindi viewer. So, ayun. Sabi nga ni Junjun, kuya, nakukuha mo na, hindi mo lang alam. Kasi marami na po ang mga nag-o-order na... Ay, yung kay Dolor pala! Nakuha niya, oh? Ha? Alas 10 yan, ha? So, ayun. Akala ko order, yun pala magdadala. <laughs> So, <laughs> ayun. Iba ko. Ayun po mga ka-farmer. So, ayun po. Naiba. Nawala na naman ako, ah. Ayun nga, lechon business po ang ano, yung business talaga. Kasi kailangan din namin kumita at the same time. Pag hindi kami kumita, wala nang pampasweldo, di ba? So, kailangan umikot, umikot po siya. Kaya ay, pinipilit namin igapang din. Ayan, at least Rambo Puroy. Tapos meron pa akong inaano nga na naghahanap tayo ng ano, freezer van. So ayan, marami po si Ka-Farmer Rudolph, maraming sinasabi, kaya lang marami po siyang proposal. Ka-Farmer Rudolph, meron kasi kaming kakilala na talagang bihasa installer. So kinoconsult din namin siya. Pinakikita namin yung brand, mayroon siyang sinasabi, wag yan. Sabi niya kasi sakit sa ulo yan, dami naming mayat maya sira daw. Kasi sabi niya, ang problema sa ganyang walk-in, kailangan hindi sirain. Kasi once na nasira yan at marami kang nakasabit at ilang oras lang tataas ang temperature, masisira ang ano. Kasi hindi naman siya naka-freeze talaga ng matigas na matigas eh. Yun po yung ano niya. Kaya kailangan kahit medyo pricey ng kaunti, doon ka na. Kaysa naman bibili ka ng ganyan na presyo at mayat maya sira. Sakit sa ulo lang yan. Totoo nga naman ano, ina-anticipate ko na nga eh. Sabi ko, what if nasira? Kasi ako lagi po akong ganun eh. Lagi kong ina-anticipate ko ano magiging problema. O iniisip ko, paano kung maraming baboy nakasabit? Tapos may, di ba, may nakasabit ako, patay, sabi ko. Ano kaya, kailangan ko ba ng backup? Di ba? Yun ang iniisip mo kagad eh. Kasi ilang kung may mga nakasabit ka tapos biglang boom, nasira. Wala kang mahanap na taga-ayos. O may piyesang hinihintay, may piyesang kailangan, patay ka, sabi ko. Anong gagawin mo? Parang pinitpit na naman yung bayag mo yan. <laughs> So, ayun, ini-explain ko nga rin kahapon kay Rambo. So, ayun po. Subukan natin to. <laughs> Tingnan natin tong mga karpintero natin kung hanggang saan. Di ba? <laughs> Meron kasing, ayoko na sanang pansinin, ano, banggitin. Meron kasi nagko-comment na, ayan, karpentero, ganyan, mas magaling si ganito, yung dati dito, ganyan, yan. Sabi ko, sa loob-loob ko lang, nako po. Parang ayaw mo naman kaming umasenso. <laughs> Kalimutan na natin yun. Wala na. Close na natin yung chapter na yun at we are facing another chapter of our business. So, yun na lang po. Kung ano man po ang desisyon namin, di ba? Para naman sa amin yan. Kaya tutuloy namin to kahit ano pang sabihin mo. <laughs> Kami naman ang malulugi. Pera naman namin ang gagamitin namin, di ba? So, mainggit ka na lang. <laughs> Manood ka na lang. At matuwa ka kung pumalpak. At huwag kang mag-alala kung palpak, hahanap pa rin ako ng paraan. 'Di ba? Ganun naman yun eh. At kung ano, sana matuwa ka din. Dahil hindi maganda. <laughs> Hindi maganda yung hinahangad mo yung kapwa mo na bumagsak. So, ayun lang mga ka-farmer. Kasi meron laging ano eh. <laughs> Laging parang wala na akong ginawang tama. <laughs> Bagay, hindi naman ikaw ang nakakabasa ng puso ng tao, di ba? So, nasa taas naman, Diyos naman ang nakakabasa ng puso ng tao. Kaya, yun lang ang inaano namin. Ayan. Wala pa si Romel ah. <laughs> Anong oras darating si Romel? 8:30. <laughs> Ayun, ka-farmer Leo of Ohio.
Yung brother-in-law ko is taking of our business now in Elyria, Ohio. At saka yung
Nanonood din yun sa ano, sa kanyang YouTube.
Ay, salamat po. Ayan.
anak ko doon sa bahay na ayaw sumama dito.
<laughs> Habol na sila.
<laughs> Lyndon.
Thank you, thank you.
Si Lyndon din.
Salamat, Lyndon.
Ayan,
Thank you very much,
Yeah.
oh, ayan. Thank you so
Kafarmer.
Salamat.
much.
Salamat.
Ayan, going to ano pa po ito mga farmer? Bataan. Oh. Pero Bicolano po. May mga Bicolano silang kasama. Salamat, salamat ng marami. Going to Bataan. Ito yung i-deliver ni Mario, ni Romel na isa. Yung kay Dolor. Ito na. So, deliver Mario. Romel, Dolor. Eh, yung isa dito, yan na yung taga banyo.
O ba, nagdagdag na kami 1,000 ba? Sabi namin malaking baboy. Padagdag kami 1,000. Ayan.
Ayan na, nakapagpakain na po tayo. At silipin muna natin ito. Yung mga Bicolano po pala yung ating mga naging bisita. At sabi ko nga ito, may pili po ako dito. Ang namimiss ko yung piling fresh. <laughs> Sausaw mo lang sa kuyog. Ayan ah. Grafted naman ito, alam ko eh. Alam ko grafted to eh. Nasaan ba yung grafting? Ah, pinagdugtungan nito. Alam ko grafted to. Ayun. Oh. Ayan. Kikita mo kasi yung pinagdugtungan. Grafted na ano, na mga halaman. Makikita niyo po yung pinagdugtungan. Ito. So ayan si Nikki. Ah, kailangan mag-ingat. Baka may ating si Dolor hindi pa kinukuha?
Sabi, alas 10 eh. Mag-alas, ano na.
Bahala sila. Sabi naman nila alas 10 kukunin, di ba? Ayun, unti-unti na po ni Nikki dito. Oh. Eto. Eto, Nick.
Yung kulungan, kuya, saan nilalagay?
Gagamitin natin yan. Doon yan. Idadalhin ko yan doon sa ano. Sa pagka naggagawa tayo doon ng ano.
Ah, doon sa may kulungan ko pati.
Kasi yung ibang manok dadalhin ko. Tapos ito.
Dalhin na din, kuya.
Oo. Ayusin din natin ng konti yan. At laking bagay din yan. Pang sisiw, di ba?
Oo.
Ngayon nga may sisiw pala akong darating. Papakuha ko na lang kay Jomar pala. Bago tayo mga sisiw na naman. Tapos bakunahan ko sila ng magbabakuna ako ng ano, bibili ako ng bakuna ng by Monday. Tapos bibigay ko na kay Junjun yung tira kasi meron din siyang bibi. So para mabakunahan niya na din. Sayang din, di ba? So ayun po ang aking gagawin. Linggo na pala. Ay, linggo bukas pa pala ang linggo. <laughs> Alam ko, i-deliver ni Romel tong isa eh. Sa Angeles. Galing na po siya kina Tita. Ayan, naputol tayo mga ka-farmer. Ayan, kina Tita Leonie at Tito Jun para sila galing. So, ayun. Galing sila ng Tarlac City. Oh, ayan na pala yung kukuha ng lechon. Ayan na. Dolor. Pangaragul da ring babi.
Ayan, taga baryo lang yan dito. Mga tropa, syempre, kisama tayo. Nagustuhan kasi nila yung lechon namin. So, ayun. Dahil pang gagawin sa baba. May mga pahabol pa. Bagay. Maganda na din na ayusin na muna yung sa baba bago umakyat para wala nang masyadong isipin na maano pa yung trabaho dito. Kasi pagka nag-umpisa na tayo, tuloy-tuloy na din yan mga ka-farmer. Pero ang galing, unti-unti na nating nalilinis. Ayan. Oh, di ba? Tapos maghintay tayo mga 3 weeks mga ka-farmer. Ako binibigyan ko ng timeline 3 weeks. Pag wala pang tinamaan na manok, ibig sabihin okay na tayo. Kasi naalala ko dati, yung kay kuya noon, namamatay. Sabi ko yung native hindi. Pero after 2 weeks, 3 weeks, unti-unti na pong nagbabagsakan. Kaya next week, mag-uumpisa na po kaming magkatay. Sinabi ko na rin kay mama, sabi ko ma, pagbibigyan kita kako ng native na manok para may pang ano, may pang tino-tinola ka din. Umpisahin na natin yan. Sa gabi, magandang manghuli. Sa gabi po kasi, syempre mas mabilis mo silang mahuhuli. Kukulong na lang tapos kakatayin na lang po. Dadamihan natin ang kakatayin at ayokong nang mangyari yung dati na parang halos wala kami napakinabangan. At least, ayan oh, yung mga yan. Tirahin na natin yan. Oh, ayun oh. Kigi. Itong mga parawakan na itim, titira natin. Pero yung mga yan, mga medyo ano, aanuhin na natin yan. Ayan, pero kayo may babatiin daw po ito. Ito yung mga taga Masantol, suki natin. Ayan, shoutout sa mga taga Masantol dyan. Napakarami ninyo.
Shoutout po sa mga anak bitin, Social Guides. Shoutout. Mabuhay ka.
Mabuhay ka hanggat gusto mo. Sabi nga din.
Shoutout sa mga taga San Francisco.
Ayun.
Yan po.
Tapos pinapabati nila si Vienna, Austria, from Vienna, Austria. Ano to?
Bong Kalara.
Ayun, si Bong Kalara. At nagtatrabaho sila sa ano, Glock Vienna.
Glock.
Wow, ganda diyan ha. Jason Manalo at si Gani Estupin ng Orlando. Orlando Flores. Ayun. Bah, danke. Ano to?
Danke.
Taga Germany.
Ayun, no.
Oh, diyan pa nag-request eh.
<laughs> Ay, thank you, thank you sa suporta ninyo.
Diyan ang pinabili.
Ayan, oh.
Idol ka naman nila eh.
Ay, idol.
<laughs>
Lagi ka raw sinusubaybayan.
Ayan, galing na po sila dito. 2 years, ilan ba?
Last year, last year.
Ah, last year, ayun.
2 years old.
Sabi ko marami tayong suking taga Masantol kasi madalas po, ayun, mga kumakain doon sa kubo. Sabi ko ngayon magpapatayo tayo dito ng ano para mas relax.
Balikbayan din yung ano boy, yung pinsan namin nung last year. Dalawa yung binili.
Ayan oh, going to Masantol. Shout out sa mga taga Masantol dyan. Ayan oh, pinasok na po nila dahil dito baka maarawan nga naman. Tapos ayan si Nikki, tuloy-tuloy yung paglilinis mga ka-farmer. Oh.
Idol, wala na kami.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po.
Ingat, ingat. Kardong kardo. <laughs> Okay na mga ka-farmer. So ayan, tapos na tayo. Darating tayo. Ano, namimingwit si Rambo ah. <laughs> Gusto niyang mahuli yung malaking hito. Bo, may darating na sisiw. Ilipat mo na lang siguro yung medyo malalaki na ano. Baka mahuli mo yung halimaw dyan. May malaki pa dyan. Nakahuli ka na. Ayan. Wala nang kain-kain. Pero mayroon pa naman, di ba? Nakahuli na daw siya eh. Sabi ko nga kung pwede nang buksan ito. Kaya lang oh, hanggang dyan lang yung ano. Ayan, mayroon pang hito oh. Meron, meron. Oh, ayun oh. Nakakahuli ng malaki dito sina Jomar nung last na nag-ano sila. Tapos,
Naubos na ata kuya.
you know, pinatay na namin. <laughs> Kinatay na lahat ng pabo. Wala eh, yun ang mauuna daw talaga. Pero nagpaapog ako tapos nagpa-spray. Baka kasi may mga bakuna naman itong manok eh. Baka hindi tamaan. Sana wala pa namang ano eh. Wala pa naman akong nakikitang ano. Pero magbabawas na kami. Alanganin pa kasi yung ano oh. Liliit pa eh no. Parang kalapati pa lang eh. Oo. Pero may makukuha na siguro ito, yung mga ganyan. Kaysa masayang, di ba?
Mga 2 buwan pa sana to. Ang katay na eh. Ah, ayan, tapos na tayo mga farmer. So, bukas, papatubig tayo. Sana merong ano, whole day tayo magpapatubig. Dahil medyo bumaba. Tapos ayan, abangan ninyo na ayos na pala yung ating patubig. Napakalakas <laughs> mga farmer. Meron palang ano na, maluwag na yung bushing doon sa baba, yung plastic bushing niya. Makalog na, kaya pala medyo mahina ang ano. Ngayon pong naayos, nung sinubukan namin, kaya lang wala pang tubig nga yung tangke, yung tira lang ang inilabas niya, eh, lakas, sobra. Parang doble nung ano. Makikita niyo po yun bukas pag nagpatubig tayo. Hopefully ay isara na nila yung ano, yung dito sa delta ano, kasi binuksan nila kaya bumaba yung tubig. Medyo ano ngayon, nagsisharing sila ng tubig dahil alam niyo na, talagang malupit ang El Nino ngayon. Hanggang April pa daw yan. Middle. So hopefully naman ay makasurvive <laughs> ating mga tilapia. Pero kung may patubig naman palagi, sasagarin na lang natin yan kahit medyo gumastos. Para malalim po palagi. Kakaroon ng fish kill pag mas mababaw yung tubig eh. So ayan, maraming maraming pong salamat. At magandang buhay.